Ang biro ni Vice Ganda na Jetski Holiday ay umuusad online, literal at political. Pero ano ang masasabi ng acting Vice Mayor ng Davao na si Rigo Duterte tungkol dito? Sa kanyang Super Divas concert kasama si Regine Velasquez sa Araneta Coliseum, nagtanghal si Vice ng isang nakakatawang skit na tinatawag na Jetski Holiday. Dahil sa inspirasyon ng viral na Het Dalawang Holiday meme, mapaglaro niyang binago ang lyrics at nagdagdag ng political twist. Biro ni Vice Ganda, paraphrase. Mula sa Maynila hanggang sa West Philippine Sea sa pamamagitan ng jet ski, walang limitasyong water bombing mula sa mga sasakyang pandagat ng China, kasama ang libreng biyahe sa The Hague ng ICC. Promo para sa DDS lang. Ang biro ay nagdulot ng mainit na reaksyon online. Ilang taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nanawagan na si Vice Ganda ay ideklarang persona non grata sa Davao City. Ngunit si Rigo Duterte, ang apo ng dating Pangulo at gumaganap na bise-alkalde ng Davao City, ay nilinaw, walang ganoong pagbabawal. Sinabi niya na ang lungsod ay hindi ginulo ng mga biro at tinatanggihan ang anumang opisyal na hakbang laban kay Vice. Sa huli, parang welcome pa rin ang tawa sa Davao, kahit may side of political satire. Ano sa palagay mo, hindi nakakapinsalang komedya, o lumalampas sa linya? Ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento.